Ayan guys, may nagbigay ng ano, shell. Batutoy daw pangalan to. Pero first time ko nakakita nito guys. Ayan, pinagluto sa akin ng hipag ko. Para mabuhangin siya guys. Ang gagawin ko, brabrasan ko. Para matanggal yung ano niya, yung buhangin. Ganun pala dapat gawin guys, oh. Kailangan brasan para pumuti siya. Ito yung hindi pa nabrasan, oh. Di ba? Buhang, mabuhangin siya. Kaya kailangan brasan. Mm. Yan, pumuputi siya pag pinabrasan. Kaya pagtiyagaan ko, brabrasan ko. Matrabaho pala to guys. Kailangan magtiyaga ka talaga dito. Mm. Diba? Laki kasi pinagkaiba guys. Oh. Ito yung hindi pa nabrasan. Oh. Mm. Tapos ito yung nabrasan na. Diba? Ang puti. Tiyagaan lang talaga. Ayan guys, mag-start na tayo. So ayan, mayroon akong nakita sa ref na dairy cream. Ito ang ipanggigisa natin guys. So, ayan. Ayan. Natapos ko ng pagtiyagaan, pagbras. Brinasan ko guys. So ayan. Ito ang rekado natin. Bawang, luya at saka sibuyas. At ang ipangsasabaw natin ay ang pangalawang hugas bigas. At syempre, lagyan natin ng dahon ng malunggay at saka siling green, guys. So, ayan. Ayan. Start na tayo magmikos-mikos. First time ko magluto nito, guys. Kaya kayo nang bahala mag-ano kung tama ba yung pagkagawa ko. Ano to eh. Binigay sa hipag ko, pinaluto sa akin. Tapos ayan, pagtiyagaan, lininisan, at hinugasan ko guys hanggang maging malinaw na ang tubig. Bango niya. Bango niya dahil sa ano, sa butter. Ayan. So, lagay na natin itong batutoy daw ito. Batutoy ang tawag.
O, diba? Ang linaw na ng tubig guys. Siguro mga sampung beses, hindi lang ata, mahigit pa. Kailangan linisan ng mabuti kasi ano, maano siya. Parang mabuhangin. Atin muna siyang isasangkot siya guys bago natin sabawan. Kayo nang bahala kung tama ba ang pagkagawa ko, ang proseso sa pagluluto nitong batutoy. So, ayan guys, atin na siyang nasangkot sa. So, ilagay na natin yung pangalawang hugas bigas. Pangalawang hugas bigas to guys. Ayan. Kuluan muna natin siya. Antayin natin. Hindi ko lang alam katulad ito sa tahong na bumubuka siya pagluto na. Ayan, ay titimpla ko guys ay kat, ano, patis. Ayan siya, oh, bumuka na siya. Ayan, luto na siya. Parang gina-swinam ko lang, swam. Ayan. Oh. Ito na guys, luto na siya. Yan guys, kayo na lang bahala. Paki-comment na lang kung tama ba yung ginawa ko. First time ko kasi nagluto nitong ano, batutoy ba to? Patotoy. Ayan, thank you for watching.